Hello guys! Welcome to my channel. This is Tav Rono Decena T V Vlog. Andito naman po ako ngayon ulit sa Tapsilugan po, dito sa may liga, sa may tapat ng Legarda Elementary School. Na ano ito, maraming estudyanteng kumakain po. At huwag niyo po kalimutan, mag-comment-comment po kayo ng star po. At huwag niyo rin po kalimutan, i-follow niyo na po ang aking Facebook page. At maraming salamat po sa inyong sa aking pagsuporta sa sa pag-follow sa aking Facebook page, pati na rin sa TikTok page po. Pati YouTube channel ko, i-subscribe nyo rin po. Paki-subscribe nyo na po. Ito, may estudyante. Kaya kasi kumakain po mga ano po, yung mga estudyante po, kasi syempre yung iba malalayo pa mga inuuwian pa po. Malayo pa po. Tara po. Ito, pansit, macaroni, palabok. Ayun, pancake. Sarap na hotcake po. Pagka ano po. Ito. Ito po, para
Sabi mo dito lang sa Lola Tapsilugan, eh, no? Lola Tapsilugan.
Lola Tapsilugan. Ito. Kung ano po, ka, ano? Lola Tapsilugan po. Kaya ano lang. Okay, Lola Ice Tapsilugan. Ito.
Madali niyang makuha yung mga ano. Bili lang kami tubig.
At huwag niyo pong kalimutan mag-comment-comment po kayo. At huwag niyo rin po kalimutan, please like, share, and subscribe po dito sa aking YouTube channel po. Thank you for watching. God bless to all po and happy Ber months po sa inyong lahat po.